Ang masayang buhay na ito ni Loribel ay napalitan ng lungkot nang madiagnose siya na mayroong lupus. Ngunit sa halip na sumuko, lalong nagpatuloy si Loribel sa paglilingkod sa Panginoon.
Pa-worst ng pa-worst yung symptoms noon. Naka-wheelchair ako for 3 months. Hindi ako makakain sa sarili ko kasi para ako nakadikit sa bed. Tapos nagsimula sa joint pains pero naging bone pain siya na to the point na kahit skin lang nung talampakan ko, yung nakaapak sa sahig, yung pakiramdam ko, yung buto ko, pinapaddle siya ng bakal na talaga ini-squeeze talaga yung bones ko. Tapos sabi ko, gusto ko na lang mag-serve kay Lord to the last minute. Sobrang intense, tapos miraculously nawala siya.
Sa kabila ng iniindang sakit, mas lalong nag-alab ang kagustuhan ni Loribel na maglingkod sa Panginoon. Kalaunay, muling nabiyayaan si Loribel ng panibagong supling habang nagpapahinga, nangusap ang dalawang anghel sa kanyang panaginip.
One morning, gising na ako, tapos hindi pa ako bumangon, nakita ko yung sarili ko na nakaangat. Pag-ikot, nasa ibang location ako. Tapos, tinur ako ng dalawang angel, tapos papalapit doon sa isang community. Alam ko yung size ng table, ng upuan, tapos pag ano yung itsura sa labas, tapos ano siya sa aerial view. Ganun siya, ganun ka-specific sa nakikita ko yung mga tao. Nakita ko yung community. Alam ko na Filipino community in a Muslim community. After the tour ng dalawang angel, face to face ako, tapos ang sabi nila, "Go now."
Wala namang inaksayang panahon si Loribel at agad na nagtungo ng Lanao kung saan siya pinadala ng kanilang simbahan upang magpastor.
Nung nakita ko yung lugar na yon, very specific, nakita ko yung structure na nakita ko in my vision, pinuntahan ko, hinahanap ko yung lamesa na kung saan ako hinawakan ko siya, na pag lumuhod ako, alam ko yung size ng table. So the next day, nakaset up siya ng ganung ayos ang nakita ko in my vision. It was in Lanao del Sur, long before the Marawi siege happened. Prepare niya kami doon sa magiging open doors ng ministry for the upcoming siege.
Makalipas ang 2 taon, sumiklab ang giyera sa Marawi. Naging evacuation center ng mga biktima ng giyera ang kanilang simbahan.
Nadurog yung puso ko kasi feeling ko may magagawa pa kami pero wala na. It's beyond us. Wala kaming makuhang doktor na papasok this time. Beyond siya sa pagkain yung kailangan. Gusto namin tumulong pero walang doktor sa amin. Naiyak na talaga ako kasi yun nga, ang daming may sakit, skin diseases, mga sugatan doon, mga nakunan. Nakunan sila pero ilang araw na silang nandoon, wala namang intervention, 'di ba? Tapos may mga babies talaga na hindi na nag-survive. Tapos hindi naman yun nabo-broadcast doon sa area na yun. Tapos doon ako nag-desire talaga na sana Maging doctor din ako kasi pag napunta kami ulit sa ganitong sitwasyon, at least alam ko na yung gagawin ko. Kasi at first aid, hindi ko talaga alam.
Bukod sa sariling pangangailangan at kaligtasan, naging abala sa pagtulong si Loribel sa mga biktima. Dito ay tumambad sa kanya ang nakalulunos na sinapit ng mga biktima at ang kawalan ng tulong medikal na lubha nilang kailangan. Paano maiibsan ang hamon na ito na hinarap ng mga biktima? Abangan yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Loribel.
Nasa ikatlong araw na tayo ng pagsubaybay sa life journey ni Loribel. Hello po mga kapuso and hello to you, Brother Peter.
And hello to you, Sonjia. And also, hi there, mga kapuso.
How would you describe yung attitude ni Loribel sa kanyang health challenge? Grabe yun ah.
Sonj, she's serving the Lord. She's obeying Him. She is into the Word. Kung anong sabi ni Lord sa kanya, sumusunod siya. And then, dumating pa itong health challenge sa buhay niya. Yung para bang, if that's me, I said, Lord, what else do you want from me?
Oo nga.
Diba? I'm doing all of these things. Siguro, if that's me, I'm going to ask, Lord, what else pa? Am I to accept this? So how will I do all the things you are telling me to do if this is my challenge now?
Yes.
But siguro the Lord is saying, are you going to trust me? Are you going to still do what I'm going to say to you? Or are you going to be ungrateful at this point in life? So talagang sa lahat ng pinagdaanan na ni Loribel, anong pa ba? Diba? I'm asking myself, what else to, in order to prove my loyalty to you, Lord, my love to you, diba?
Yeah. Correct. Pero grabe yung attitude talaga ni Loribel.
Yes, amazing.
Kasi maiintindihan ko naman talaga kung magtatampo siya kay Lord, kung medyo baka mamaya ayaw niyang munang kausapin si Lord.
Tama.
I totally understand that. But here she is, full of joy, and she's so young that she has gone through so many things already, yet her attitude is still, Lord, you are good, and whatever it is, di ba? Okay lang, Lord, mahal pa rin kita, hindi magbabago yung tingin ko sa'yo. Talaga namang, wow, amazing na amazing.
And that's truly what I find so amazing in her testimony.
Right.
A real person that truly loves the Lord. Alam niyo po, Loribel's love for the Lord and her desire to serve Him swallowed the fear brought about by lupus. Sa sobrang pagmamahal niya kay Lord, wala na siyang panahon <laughs> i-entertain yan, takot na yan. It feels so liberating when you do that, di ba?
Yes, oo nga, I love that. Wala na siyang time for fear. Takot kasi talaga, yan ang pinakamalaking hadlang para magawa natin ang gustong ipagawa sa atin ni Lord. Kasi kung matatakot kang gawin, mahadlangan ka talagang mag-step out in faith, right? Pero alam niyo ba kung ilang beses sinabi ni Lord sa Bible yung phrase na fear not or huwag kang matakot?
That was mentioned 365 times in the Bible.
Grabe. Fear not is considered the most common command in the Bible. Kaya, kayo, fear not.
Napakadaling sabihin, pero napakahirap gawin. Kaya na-curious tuloy ako, ano kaya yung ginawa ni Loribel para marating niya yung level na yun na wala siyang takot sa kahit ano pa.
Malalaman natin yan mismo kay Loribel. She will join us later when the 700 Club Asia returns. Are you sick or do you know someone who is? Come receive your healing at Your Healing Now. Happening on March 13, this powerful gathering features Pastor Hiram Pangilinan, Prophet Franklin Battle, and many more. Scan the QR code for more details. Come receive your healing now.
Ang iyong kabutihang loob ngayon ay maaaring magbago ng mga buhay bukas, maghatid ng pag-asa, pagpapagaling at pagbabago sa pamamagitan ng CBN Asia. Bilang pasasalamat sa iyong donasyong 1,000 pesos, makakatanggap ka ng online access sa dokumentaryong The Genius of Israel.
The country needs you. It's time to serve, and that's really what it's about.
Plus, ang downloadable devotional na Reflection and Awe. Become a CBN Asia partner today.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Nagbabalik ang The 700 Club Asia at kasama natin ulit ngayon sa studio si Loribel. Welcome back, Loribel, again and again.
Yes, welcome.
<laughs> Thank you po. Ang saya ko po ulit. Nandito ako.
Oo nga eh.
<laughs>
Kamusta ka na ba, Loribel? Ilang taon na ba lumipas mula nung una kang na-diagnose ng lupus? And paano mo na-overcome yun? Paano gumaling?
Yeah, siguro, kasi 2012 yun eh, to 2025. Mga 13 years na. Oo, 13 years na, gumaling yun miraculously.
Wow.
Gumising lang talaga ako na wala nang masakit sa paa ko.
Oh, wow.
Yeah, so it was an instant healing.
Amazing.
Instant healing.
Wow, grabe si Lord, ha?
Grabe, no?
In fact, kanina, Sonjia and I were talking about fear, no? When you found out na may sakit kang lupus, hindi ka ba natakot? Paano mo no, napaglabanan yung fear na yan kung nagkaroon ka ng fear? At paano ka dumating sa point na nasabi mo, gusto ko lang mag-serve ako kay Lord until the last minute of my life?
Ay, grabe. Actually, hindi ko agad mahanap kung ano yung emotion ko. Pero ang feeling ko kasi noon, dahil nung sinabi na wala naman siyang cure, tapos hindi pa sikat yung sakit na yun. Like, wala pa ako
Oo, yeah.
Yeah.
naririnig ng mga artista na may mga ganong
<laughs> Oo nga.
Oo.
sakit na nag-survive. So, akala ko talaga, Katapusan ko na.
Yeah.
Tapos, ganun pala yung pakiramdam kung nasa feeling mo nasa end of life ka na, ang hirap hanapin. Tapos, kailangan mo lang munang mag-compose, tapos mag-pause for a while, kausapin si Lord. Tapos, ang naisip ko lang noon, nakatingin ako sa 2 years old kong baby. Tapos sabi ko, parang hindi ko pa siya kayang, parang hindi ko pa siya kayang iwanan, Lord.
Yes. Yeah, too soon.
Parang too soon. Parang ako, parang okay lang. Pero nung nakita ko siya, hindi ko siya kayang iwanan. Pero ang impression ni Lord sa akin, yung anak mo ay anak ko. So, iniisip ko kung gusto ko ng well-being sa anak ko, baka kawawa naman siya pag mawalan siya ng nanay. Pero ang sabi ni Lord, yung anak mo, anak ko. So, kaya kong alagaan yung anak mo, yung ganun. So,
Yeah.
Right.
nawala lahat po ng concern ko kasi yung concern ko yung anak ko.
Yeah.
Yeah, yung panganay ko doon. Tapos, eventually, kinomfort ako ni Lord sa word niya. Alam niyo ba, instead of fear yung maramdaman ko, overflowing joy. Maniwala po kayo sa hindi.
Wow.
Wow.
Alam niyo ba kung ano yung binigay ni Lord sa akin no, na verse noon?
Ano?
Luke 16:10. Ang sabi doon, kung mapagkatiwalaan ka ng malaki, ay ng maliit, mapagkakatiwalaan ka ng malaki.
Yes.
So binigyan ako ni Lord ngayon ng malaking pagsubok. Kasi yung context na yon, actually sa Biblia, lagi siyang na sinasabi kung mapagkatiwalaan ka daw ng blessing na malaki, ay na maliit, pagkakatiwalaan ka daw ng malaking blessing.
Right. Right.
But that time, nagkaroon siya ng ibang impression sa akin, sa heart ko, na kung mapagkatiwalaan ka ng maliit na sakit or maliit na problema, pagkakatiwalaan ka rin ni Lord ng malaking sakit or malaking problema.
Oh my gosh, grabe naman.
And so, sabi ko, Lord, grabing privilege naman to. Ang laking sakit nito. Thank you, Lord. Sabi ko, alam mo, kaya ko to kasi pinagkatiwala mo to sa akin. So, yung tinestify ko po yan talaga sa church with overflowing joy. Tapos sabi ko po doon, alam ko babalik ako sa pulpit na to na pagagalingin ako ni Lord.
That is faith.
That's a statement of faith.
Grabe. Yes.
And this is the first time I hear somebody say, thank you, Lord, <laughs> that this sickness is going to produce something in me.
Thank you. I know.
Yes.
No?
Parang
Yeah. Oo.
Oo, grabe.
congratulations sa sakit na to.
Oh, hindi lang to lagnat, Lord.
Parang ganun ang dating.
<laughs>
Oo. Pero, Loribel, would you say na yun yung pag-surrender? Kasi di ba dapat, hindi ba dapat lumaban tayo pag may pinagdadaanan tayo? Kailan ba dapat yung point na, sige, magsusurrender na ako, Lord, your will be done na lang? Kasi iba yung usapang malubhang sakit. So when do you say, Lord, ikaw na bahala, bahala ka na na hindi na ako lalaban sa malubhang sakit na to? Kailan ba yung point ng pagsuko?
Alam mo, siguro nandoon na kasi ako nang galing sa perspective na wala kasing sakit na hindi kayang pagalingin ni Lord. So, nandun na kasi ako sa stage na yun na wala namang imposible kay Lord. Hindi na question kung kaya niyang pagalingin. Ang question na lang, kailan niya pagagalingin.
Kailan? Kung dito o sa kabilang buhay.
Oo.
<laughs>
<laughs> Diba? Parang hindi na. Pero yung suko talaga, kasi Meron akong faith in my heart nung time na yun na kaya akong pagalingin ni Lord. Unless piliin niya na hindi ako pagalingin.
Yeah.
Kasi kung sasabihin na ng doktor na wala pang cure itong sakit na to, eh wala na talaga akong aasahan. <laughs> Si Lord lang. Pero hindi ako nagdududa na kaya niya akong pagalingin. Pero yung pagsuko, siguro mas na sobrang nasaktan ako nung yung anak ko yung nagkaroon ng bone marrow failure. Yung second child ko.
Oh.
Actually, nung pinagbubuntis ko kasi siya, may lupus na ako. So, yung lupus ko, nagtuloy-tuloy siya hanggang nung time nung pregnancy ko sa kanya.
Okay.
So, nung lumabas siya, okay naman siya, healthy naman siya, but 6 months after, nagkaroon siya ng parang dengue, severe na symptoms every 3 months hanggang 5 years old siya.
Oh, wow.
Every 3 months may severe symptoms siya ng
Wow.
Yeah, oo, nahirapan siyang
sakit. Okay.
So ano, bumababa yung platelets niya?
huminga. Yes, tapos kapag kahit po lagnat lang, yung WBC niya 1.
Yeah.
So wala talaga siyang panglaban.
Oh my Lord. Yeah.
So, tapos imagine magsusuka siya 14 times, may diarrhea na ganun din, alternating every
Yeah. Wow.
Oh my gosh.
30 minutes. Nahihirapan siyang huminga, tapos sasabihin niya, "Mami, pagod na akong huminga." Tapos marami siyang mga, para talaga siyang dengue na hindi ko ma-explain.
Yeah.
So, nung time na, yung first year na gano'n, parang okay lang. Fight ako ng fight. Lord, wala naman talaga imposible sa'yo. Napagaling mo nga ako sa lupus eh. Kaya mo naman itong pagalingin yung anak ko. Wala. Second year, oh, laban pa din sa prayer. Third year, laban pa din. Pagka fifth year po, sabi ko, <laughs> Lord, Lord, awang-awa na ako sa anak ko.
Iba na. Yeah. Yeah.
Hindi ko na to kaya. Sabi, Lord, there is season for everything. Ecclesiastes 3:1. There is season for everything under the sun. So Lord, itong season na to, I've been fighting for 5 <laughs> years. Itong season na to, I surrender.
Yeah.
Walang question sa capacity mo, but it's just about your will.
Tama.
Yeah. Yeah.
Wala, I don't doubt. Tapos sabi ko, Lord, kung kukunin mo na yung anak ko, Lord, mahal pa rin kita. I know it's for our own good.
Oh, wow.
Lord, it's for our own good. I don't see what's the future ahead of us, pero may maganda kang dahilan kung ba't mo siya kukunin.
Yeah.
So thank you, Lord, sa pagpapahiram for 5 years. Kasi 5 years old na siya that time.
Yeah.
Tapos sinuko ko na talaga. Wala na. We've done everything. Nag-bone marrow aspiration na, na-diagnose siya. Then pandemic, yung pandemic kasi pumutok. So bawal siya sa hospital kasi nga WBC 1,
Wala siyang
Yeah.
wala siyang panglaban.
panglaban.
So kung tayong lahat noon dapat naka-isolate, lalo na siya. So bawal siya kahit blood test and all.
Yeah.
So walang magagawa sa kanya that time. But miracle happened again. Same kung paano po yung nangyari. Instantly, nawala po lahat ng symptoms niya during the pandemic until now. So 5 years na siya, kasi 10 years old na siya exactly this year.
Praise God.
So 5 years na siya na wala na pong dengue-like symptoms na very severe, yung severe talaga na symptoms.
Symptoms.
Praise God.
Grabe, no?
Yeah.
When the whole world was fighting against a virus, that's when your son got healed.
Yes, exactly.
Grabe. So yun ang surrender na parang, Lord, walang question sa capacity mo, but whatever you will is I just surrender this.
Wala. And hindi magbabago yung heart ko sa'yo, Lord, no doubt.
Yes.
Ano man ang outcome niyan, pagalingin mo o hindi, hindi dahil hindi mo kaya, kundi dahil meron kang magandang dahilan.
Yeah.
Grabe.
Yeah.
And you are still good.
Yes, you're still good.
Amazing. So, going back, Loribel, to your spiritual experience, was it a dream or was it a vision? Is that how God usually communicates with you?
Actually, it was a vision. Gising kasi ako eh.
Oh,
First time yun, hindi siya ganyan usually makipag-usap sa akin.
okay.
Usually po, ang communication ni Lord sa akin through voice and Bible po talaga, scripture.
Voice. Yeah.
Pero ito, first time tong extraordinary experience na hindi ko po ma-describe, first time po.
Yes.
Kaya I know, napaka-specific and may purpose siya. And you know what? When I received that vision, ang word niya pong binigay sa akin is yung pangalan po ng anak na kakapanganak ko lang. It's Zechariah 4:10. Do not despise the small beginning. When I opened my Bible that morning, yun po yung pag Zechariah.
Yeah.
Eh, pangalan po, 3 months old pa lang yung baby ko nun eh. Pangalan niya Zechariah. Yung may bone marrow failure.
Yes. Oh.
Oo. So, do not despise the small beginning. Sabi ko, Lord, kung papupuntahin mo ako sa ganung lugar, never pa po ako nakarating ng Mindanao. <laughs> Hindi to small beginning. <laughs>
Oo nga.
Yeah, right. That's right.
<laughs> Major.
Doc, hindi, ay Lord, hindi to may small beginning. Pero beginning nga lang talaga kasi sobrang laki po ng nangyari since that day onwards. But looking back, small beginning siya sa open doors na binigay ni Lord.
Yes. Oo. Ang dami palang gagawin ni Lord talaga doon.
Ay, <laughs>
So paano binago ng Panginoon yung faith and spiritual walk mo after Marawi Siege?
grabe. Alam mo yung pag-pastor ka na, minister ka na for the longest time. Like ako, nag-start ako as pastor, 18 years old pa lang ako.
Oo nga.
So, iniisip ko, akala ko tapos na si Lord sa akin. Ito na yung gagawin ko. Ito na yung cycle, ito na palagi yung gagawin ko. Pero grabe, habang buhay ka talaga, laging may exciting <laughs> part. I mean, <laughs>
Wala pa pala sa exciting part si Lord.
sasabihin ko kung ano man yung, kasi usually sinasabi natin, pag may pinagdadaanan ka, okay, may victory si Lord na gagawin. Pero hindi yung victory pala na yan, kahit victorious ka na, meron pa. Victory over victory pala talaga. So, hindi pa tapos si Lord. Masasabi ko lang, hindi pa tapos si Lord. Habang buhay ka, yung faith journey natin hindi talaga matatapos. May
Right.
growth talaga lagi na area kung saan gifted ka na, pero mag-a-add pa si Lord, oo, ng marami pa, no?
Mag-a-add pa si Lord. So hanggat hindi pa tayo kinukuha ni Lord, laging may journey at may journey, may journey.
Meron pa. <laughs> Yes, oo. Nakaabang-abang. <laughs>
What an amazing victory you experience.
Right.
So, Loribel, if you were to address our viewers na dumaan ka sa point na you could have been fearful, how would you advise them to overcome fear?
Strengthen their faith in the Lord. I think kailangan ng personal encounter and deeper understanding of who really God is. Dahil pag medyo vague sa'yo kung ano ang karakter ni God, doon ka mangangapa sa buhay.
Tama.
Hindi mo maibibigay yung 100% trust and faith mo sa Panginoon kapag alam mong hindi ka secure sa pinagkakatiwalaan mo kasi hindi mo siya kilala. So the spiritual discipline is very, very important. The meditation of the Word, the reading of the Word, the fasting. Sasabihin na natin napaka old school nun, masyado ng mga spiritual si Pastora, may fasting pa pala. Yeah. The spiritual discipline is very important. And even yung discipline po ng celebration, every time na you overcome something, it's part of the spiritual discipline. It's not just prayer and worship and Bible reading and fasting. Even the discipline of celebration, we have to practice that. Yeah. So, balik pa rin po sa spiritual discipline. Parang magkaroon po ng malalim na foundation kung sino si Lord at para kahit anong mangyari, hindi ka ma-overcome ng fear.
I love that.
That's so true, no?
Is so good.
Yeah.
Ang stress, ini-stress ni Loribel is the discipline of knowing the Word of God.
Amen.
Because the Bible tells us we grow our faith. It comes from knowing the Word of God. That's why faith develops inside of us. More word, more faith. And someone once said, you want to drive out fear, you want to starve fear in your life, feed on the Word.
Amen.
Because the more you feed on the Word, the more you starve fear. Fear has no chance to grow in you. Kasi yung lumalaki at lumalaki yung Word ni Lord. And the Lord is bigger than your fears. So how does that happen? How does that begin? It begins with a relationship with the Lord Jesus Christ. When you allow Him to rule and reign in your life. Because He's the sovereign God. Many people have a say, but the Lord has the final say. So allow that in your life. All it takes is a simple prayer. Let's pray. Just say, Dear Lord, I come to you. Your word is living and active, sharper than any double-edged sword. Lord, your word is Strength, hope, grace, life. Your word is powerful. And so, Lord, I want your word living inside of me. And the only way is you, Jesus, because you are the living word. So I come to you and surrender my life to you. I confess to you all of my sins and acknowledge that because you cared enough, you loved me enough to die on the cross and shed your life's blood, that today I can have that resurrection power, because on the third day you rose again. So right this moment, Lord, I invite you into my life to be my Lord, to be my Savior, to be the God that will journey with me, to be the God that will usher me into this new life in you. Thank you, Lord, for loving me. Thank you for saving me. And thank you, Lord, that I can surrender to you and just enjoy your love for the rest of my life. You are my Lord. You are the God of hope. This is my prayer in Jesus' name.
Amen.
Amen.
And at this point, we want to pray for those who are paralyzed with fear due to everything that has happened to them. Maybe you're that person, you're paralyzed with fear. I would like to ask Loribel to pray for you at this time.
Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat sa iyong kapangyarihan. Wala pong bagay na imposible sa iyo. Lahat ng klase po ng sakit, lahat ng klase ng problema, lahat ng klase, Panginoon, ng mga bagay na hindi kayang gawin ng tao, hindi kayang solusyonan ng tao, ikaw lamang ang may kaya. Humihingi kami ng kalakasan sa iyo, sa iyong banal na Espiritu Santo. Kayo, Panginoon, ang magbigay ng kasagutan sa lahat ng kanilang pinagdadaanan. Sa mga oras na ito, hindi aksidente na napanood niya ang episode na ito. Kayo po, Panginoon, ang kumilos. Kayo po ang magbigay ng solusyon na hindi niya na kayang solusyonan. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen.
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 Amen. Amen.
Thank you, Lord.
Thank you very much, Loribel, for that powerful prayer. Magbabalik po ang The 700 Club Asia pagkatapos ng ilang paalala.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger.
Reach more, bless more, anywhere you are. Donate to CBN Asia using your GCash app. There are two ways to send your donation after you log in. Simply tap Send, then tap Send via QR. Scan the QR code, enter the amount of your donation, click Next, then tap Pay. Or you can tap the bills icon, then tap Others. Scroll down and tap CBN Asia. Enter the amount of your donation. Enter your 11-digit mobile number. Type your name in the account name. Then type your email address. Tap Next. Review the details, then tap Confirm. G, give and be a blessing. To learn more ways on how to donate, please visit www.cbnasia.org/give.
Sa Biblia, ang isa sa pinaka-best example of a fearless woman ay si Virgin Mary. Ang babaeng nagbuntis, nagsilang at nagpalaki sa ating dakilang tagapagligtas na si Jesus. At kung babalikan po natin ang kanyang kwento sa Biblia, noong ipinabatid kay Mary ang panawagan ng Diyos sa kanya, ang sabi sa kanya ng anghel ay, "Fear not, Mary, for thou hast found favor with God." Ayun na naman po ang phrase na fear not. At actually, hindi lang naman kay Mary niya sinabi yan. Mula Old Testament, ang dami ng sinabihan ng Panginoon na do not be afraid, fear not, paulit-ulit na tema. Let's say yung sina Caleb, sila Joshua, di ba, when they were gonna go to the promised land, do not fear. Yan ang linyahan ni Lord sa kanila. So every time na may gustong ipagawa ang Panginoon sa isang tao at mahaharap ang taong ito sa isang napakalaking pagsubok, ang paunang sinasabi lagi ng Panginoon, do not fear.
Amen. And that builds their faith. And that is because fear can easily take our focus off our destiny and purpose. When we allow fear to overtake us, we quickly lose faith and doubt the power of God.
Takot ang paboritong weapon of warfare ng ating kaaway para i-divert ang atensyon natin palayo sa ating destiny, para maguluhan tayo. But you know what? God has given us His Word as a weapon against fear. In fact, sabi po sa Biblia sa 2 Timothy 1 verse 7, "For God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind." If we will constantly remind ourselves that the God who called us is the all-powerful God and that He loves us unconditionally and eternally, that is enough reason for us to have peace of mind.
That's right. And Isaiah 26 verse 3 tells us that God will keep us in perfect peace when our minds are stayed on Him because we trust in Him.
The peace to fulfill our destiny is released when we guard our minds against fear and doubt. When we focus on the Word of God and permit faith to rise, we become an unstoppable force against the enemy and ultimately realize our God-given destiny.
Amen and amen. If you want to see more of these inspiring stories, partner with us. Send us a message on our Facebook Messenger, The 700 Club Asia, or you can call the number on your screen or scan the QR code.
May God bless you and keep you, and may He make His face shine upon you and give you peace.
Biglang may malaking bukol na kasing laki ng kamao dito sa liig ko. Ang bilis niyang lumaki. Naku, konti na lang, matatapos ko na tong final exam. So, kailangan ko talaga tong tapusin, Lord. Kailangan ko tong tapusin bago ako pumunta sa doktor ko.
Ano ang dahilan kung bakit nakakaranas si Loribel ng mga mapanganib na sintomas?
Dito lang sa The 700 Club Asia sa pagpapatuloy ng kanyang kwento. Huwebes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.